Saan yung x-ray mo, idol? Bakit ka kinas?
Nalaglag po kasi ako sa ano, sa trabaho po.
Saan? Nalaglag ka sa trabaho. Tingnan ko nga. Sana walang fracture yung ano mo, distal mo.
Ito lang yung mga kasi po eh. Pero matagal na rin po, ng ano po eh, July, ay June five.
Nagkaroon ng crack yung ano, sir.
Opo.
Nagkaroon ng crack yung malambot na buto.
Hmm.
Ayan, dyan oh. Ayan oh. Ayan, crack yan. Madalas to nababasag kasi malambot to. Alam mo ba yung ano, itsura nito? Yung sa fried chicken. Kaya pag kumain ka ng fried chicken, yung dulo nun, minsan kinakain natin yun eh.
Opo.
Yung puti. Yun. Natatanggal yung sa loob kasi nun. Pagka mapapansin mo, di ba pag kinagat natin yung fried chicken, minsan pwede natin bangalin yun eh. Pwede natin kainin din. Umuusog yun. Ito yun ang nangyari sa'yo. Ayan, bumaba oh. Ayan oh. Umusog ng konti. Ngayon kasi, pagka hindi pinakailaman to nung unang-unang pagkasira niya, kunyari na umusog, hindi na, ano tiyan mo, yung crack, pansin mo, ayan, pag malayo, ayan oh, humiwalay oh.
Opo.
Ngayon, pagka nakagalingan to dito, yung nabanat niya rito, titigas na yun. Kasi maghihilom na eh. Pag naghilom na, maapektuhan yung ano mo, possible na hindi mo maisagad. Hindi mo maisagad, o yung pag ganito. Yun ang mangyayari nun. Tapos, pag ginrip mo, sa unang ano, siguro mga, kahit mga dalawang linggo, pag ginaganon mo, hindi man sobrang puwersa. Talagang parang may mali sa loob. Kasi nababanat na yung mga ano, nababanat yung mga hinihilom nung ano, hinihilom nung fracture. Ngayon, paano ka mas, paano mo siya, paano mo siya nasasaktan? Paano ka na nakakaramdam ng sakit? Hindi mo may manhid na.
Ano lang po, yung manhid na lang po. Opo. Yung ito po.
Tignan mo yung itsura ng kamay mo.
Layo nga po eh.
Dito parang hindi nagsisirculate yung dugo.
Opo.
Dito mapusyaw yun. Ito parang yung ano, yung sa longgo ng isang ano. Ayan oh. Lapit mo nga ba? Ayun oh.
Oo.
Tingnan nyo, iba itsura nito. Parang nagba-violet-violet na namumula-mula pag sa camera. Pero pag sa ano, mamula-mula siya. Ito, put puti.
Magkaiba ng kulay.
Sakal to, sakal to. Ibig sabihin to, hindi makapag ano nung yung, yung blood flow niya naiipit. Oh, kami dito mo. Kulay violet.
Nabasag ng pag ganun eh. Oh. Umurong pa ganun. Kailan ka eksaktong na ano, na disgrasya?
June five po.
June, July, August, dalawang buwan.
Um.
Heal na to. Nag-heal na yan. Ngayon, ito idol, ito yung mga manhid. Alin yung manhid?
Ito po, wala po itong dalawa. Pero hindi, meron pong pakiramdam to.
Walang pakiramdam yan? Hmm.
At, pero ito, may manhid po konti, tapos ito. Pero mas malala po ito eh.
Wala na. Ayan, kukurutin ko nga. Yan. Wala.
Nararamdaman ko lang konti.
Konting. Ito sa kabila.
Ay, masakit.
Ito, konti lang.
Mm.
Parehas lang ng kurot siya.
Ang manhid niya dito lang sa pinakadulo talaga.
Hindi makadalo yung dugo.
Masakit.
Sige, titingnan natin. Sana mabago pa.
Hmm.
Relax lang ha. Tingnan mo. Tingnan mo itsura.
Parang pumuti na nga.
<laughs> Parang pumuti. Pumuti na talaga. <laughs> Tingnan mo yun. Oh. Ngayon, mas maitim na to ngayon. Oh.
Hmm.
Gumalaw. Narinig mo yung tumunog?
Oo nga po.
Ah, tignan mo na wala yung violet dito. Oh, pumuti na. Wala na kanina yung kulay violet. Rub mo, idol.
Okay. Tapos ganito, idol, oh. Pag nirarab mo, di ba? Ganyan, ganyanin mo. Yan. Tapos, kahit pa paano, kasi may fracture dito mo, kailangan yun. Ngayon, magaling na yan, dalawang buwan eh.
Opo.
Kunti lang naman siya, hindi siya yung totaling ano. Nangyayari talaga yung sa lakas ng impact, medyo malambot kasi talaga yung buto na yun. Kaya gagawin nyo, pagka ano, hawakan mo tong pulso mo, okay, hawakan mo to, ganito. Parang pinaka, eh, ano mo, exercise mo, ganun, ganun mo lang. Yan. Tapos, oh, yan, sige, rub mo. Hmm. Oh, rub mo ulit. Tignan mo yung kamay mo. Hmm. Oh, ayan, parehas na.
Ah, sakit.
Hmm. <laughs> Kanina ayaw, di ba? Oh. Mas masakit na ngayon. <laughs> Ayos.
Ayos po.
Idol, palagi mo lang gaganyanin ba? Eh, para tayo nag-aantay ng pera.
Paano, Master, pag ano, nagtatrabaho po kasi ako, tinatrabaho ko na to eh.
Hmm. Ah, kaya eh, hindi hindi pa nakasalansan dun eh.
Oo.
Kasi umusog yun eh. Kaya kailangan talaga. Kasi maraming maraming buto yun dito, idol.
Pero hindi siya...
Kaya hindi ko mapapansin mo. Ito, umusog ng pag ganun. Possible na ma- ma-scratch na yun. Kaya kailangan yun mabago yung ano. Kaya hindi makatakbo yung dugo eh. Kung makikita mo kanina, kita mo, review mo yung video mo. Tsaka ikaw naman nakakaramdam eh, di ba? Namamanhid oh. Ngayon, oh, tignan mo. Kurutin ko ng konti ako.
Ah, masakit.
Oh. Kanina wala eh. Ngayon, masakit na.
Oo.
<laughs> O, di ibig sabihin, tumakbo na yung dugo. Okay?
Opo. Salamat, idol.
Thank you.
Galing pa kami Cavite.
Oh, talaga Cavite, I love you all. Mga ta palagi may ano yan, palagi may representative dito. Ang daming may pili sa Cavite tsaka Batangas. <laughs> Yan po rin. Okay? Sige, mag-iingat kayo.